Please welcome the former WBC featherweight champion of the world, Mark Magnifico Magsayo. Now making his way to the ring, here is the undefeated four-division world champion, the defending undisputed super bantamweight champion of the world, Naoya the Monster Inoue.
Pagmasdang maigi ang counter left hook ni Magsayo na siyang pinakamalakas na sandata nito. Meron pa siyang mas pinahusay at pinahybrid na sidestep left hook na pag tumama sa kalaban, diretso ospital na ang gising ng kalaban. Ang pinakamalakas na sandata ni Magsayo na ating kababayan ay siya namang pinakakahinaan ni Naoya Inoue, ang halimaw ng Japan. Kawawa at bagsak lang ang sasapitin ni Naoya Inoue sa kamay ng Pinoy na si Mark Magnifico Magsayo.
Subscribe.
Inakala ng lahat na walang kahinaan ng halimaw ng Japan, pero ang kanyang kanang panga ang siya palang pinakamalambot na parte ng boksingero na halimaw ng Japan. Sa makatuwid, left hook ang kahinaan nito na siya naman pinakamalakas na sandata ng ating boksingero na si Mark Magnifico Magsayo. Nabasag ng matandang Donaire ang kanang eye socket nito habang pinabagsak siya ni Luis Nery sa isang counter left hook, at ang pinakahuli, isang di kilalang boksingero ang muling nagpabagsak dito gamit ulit ang left hook sa pinakamalambot na parte, lahat tumama sa kanang mukha nito. Napakalinaw, left hook ang kahinaan ng halimaw ng Japan na kung saan pinakabihasa naman si Mark Magnifico Magsayo. Isang knockout of the year na left hook ang ginamit ng ating pambato, at ang pinahybrid na sidestep left hook ni Magsayo ang siyang tatapos sa halimaw ng Japan na boksingero. Maraming mga boxing fans ang naniniwala na si Casimero lang ang makakatalo kay Naoya Inoue, pero mukhang malabo na itong mangyari dahil wala ng promotion ang gustong kumuha kay Casimero, at ang pinakamalinaw na makakalaban ng halimaw ng Japan ay si Mark Magnifico Magsayo. At sa pag-arangkada ng karera at pag-akyat ng timbang ni Naoya, nakaabang sa kanya ang sidestep powerful left hook ng ating bida.
Magsayo. Oh! A huge KO! Magsayo has knocked out Canelito!
Kaya sa bidyong ito, ipapakita natin kung paano tinalo at winasak ni Magsayo ang pinakamahuhusay na boksingero gamit ang kahinaan ni Inoue na siya namang pinakamalakas na pamatay na suntok ni Magsayo, ang kanyang left hook na kamao. Araw ng Sabado, October 17, taong 2015 sa StubHub Center, Carson, California, United States of America ay dumayo ang ating pambato. Makakalaban niya rito ang isa sa pinakamahusay na boksingero noon sa bansang Mexico. Si Yardley Arnita Cruz alias Yardley Suarez ay isang napakatangkad na kampiyon ng IBF Youth Featherweight Division. Siya ang kinatatakutang boksingero noon sa Mexico sa kanyang dibisyon. Pero pagdating sa ating pambato ay first round lang po ang itinagal ng Meksikano.
Magsayo naka-block agad ng kalaban. Malaking test para kay Magsayo facing was
Walang awa at napakatindi ng kamao ni Mark Magnifico Magsayo na wala nang nagawa at round 1 lang ang inabot ng undefeated na Meksikano. Araw naman ng Sabado, July 8 taong 2017 sa IAC Convention Center, Barangay Mabolo, Cebu City ay nabigyan ng pagkakataong lumaban si Magsayo para sa WBO International Featherweight title. Ang kanyang makakalaban si Daniel Diaz, ang pinakamagaling na boksingero noon ng bansang Nicaragua. Pero katulad ng mga naunang boksingero, kahit gaano pa ito kahusay, round 1 lang din ang itinagal nito sa ating pambato.
Oh, down! Magsayo is in tremendous. Down! Oh, he's out! He's out!
Araw naman ng Sabado, April 10, taong 2021 sa Mohegan Sun Casino and Uncasville, Connecticut, USA ay muling ginimbal ni Magsayo ang mga Amerikano.
Magsayo!
Araw ng Sabado, December 9, taong 2023, sa Thunder Studios, Long Beach, California, muling ginimbal ni Magsayo ang mga Amerikano at mga tao na nanunood sa venue sa nakakatakot na knockout win na ginawa nito. Sa round number 1, mas malaki kay Magsayo ang nakalaban niyang Mexicano, pero agresibo dito ang ating pambato. Gusto niya kaagad tapusin ang kalaban na Mexicano, kaya ang inabot nito ay bugbog sarado kay Mark Magsayo.
He got one here tonight. How long will this last? I don't know. And that's a right hand from Magsayo immediately. As Canelito's in trouble, Magsayo coming out attacking his legs here early. He could get himself into this fight, but Magsayo very quick feet, gets in and out fast, has fast hands. When he lost to Brandon Figueroa, a unanimous decision. He lost his last two. He lost to Ray Vargas, a split decision, and Brandon Figueroa, unanimous decision. He's now moving up. That's why when Opportunity and Spot came up on this show, said yes, check the ego, not a main event, the fourth fight of the night. Said just get the work. What a concept. Fighters fighting, Rich. That's it. And I talked to Marvin Somodio about it. I said, what are you guys doing in this fight? And he said, well, we're kind of testing. We're testing. Deal, which is a big media March, to be a year without fighting. And you mentioned that I thought, well, come on, yeah. We know that Magsayo has world-class skills. I mean, he beat Gary Russell. I mean, that's not an easy thing to do. He also beat the man who's in the main event tonight, Rigo Hermosillo, back in 2020. In a tougher than expected fight. Split decision. That was a good one. Canelito. He's tough. I did a telecast of Magsayo very early in his career, and there was all of that ex-Manny Pacquiao nonsense that was a different fighter. And they both had problems with no glove. Do we need a referee now? <laughs> No disrespect to Ivan Guillermo. Longtime associate with Freddie Roach. There's a very good right hand by Magsayo, trying to mix up in that combination. He took command of the fight very quick, the first 15 seconds, it seemed like.
Sa round number 2, mismatch ang laban dahil napakatindi ng ating kababayan. Sinubukan ng Mexicano na lumaban pero na-overpower siya ni kabayan.
Canelito is no pushover. So, Magsayo's connecting with the left hook. This was scheduled for 10.
You know, well, we know this guy's tough. This is why we took this guy, because he's going to give us rounds. Spar so much that you can burn out a fighter in that way, too. You know, a fighter trains and trains and trains, and if there's nothing at the end that's reward, we've been around guys that say, you know, that they have a fight to eat, all of a sudden just suck. Marvin does speak English, so he understood. A little uppercut from Magsayo inside the. Shout out to everybody watching us on CBSPromotions.com. It's also on 5 Stars. Top of the hour will be Adrian Corona against Idaho Benitez. Saludos a toda la gente que nos está mirando en México, esperando la pelea de Idaho. And Magsayo getting hit a little bit. You see Magsayo's trucks. He has bandaged up on his back. Oh, uppercut from Magsayo. He does boast an excellent uppercut. This is always an action-packed fight. He saw Avelar.
Round number 3, dito natatapusin ni Mark Magnifico Magsayo ang paghihirap ng Mexicano. Napakatindi ng kanyang ginawa sa pamamagitan ng brutal na KO at napanganga si Cuadro Alas John Riel Casimero.
It's the third round.
Wow.
The attack and the knockdown happens early in the third.
That was a tremendous combination. There must have been 5 punches there.
And Magsayo knocks down Avelar. Gerona looking at Mark Magsayo, trying to get a knockout here in the third. La Casa de RCs is ready. Canelito from Aguascalientes. He's tough though. He's been down this road before.
Magsayo just flew in there throwing punches.
He's attacking. Canelito needs to move. Not eat punches like he is right now. Oh, from Magsayo. And Canelito answers with the left. This dude is tough. He does not want to trade with Mark Magsayo. Oh! A huge KO! Magsayo has knocked out Canelito on a huge uppercut on the canvas. He just got, wow, immediately. Let's look at this highlight.
You saw that feint. Uh-oh.
Wow.
The way that Magsayo moved. Look at that. The change in direction that he took.
And he just dropped.
It completely fooled Avelar.
Holy smokes.
That's what an experienced fighter. Watch this little move. Let's see that pivot and then put him into position to shoot that left hook out.
Si Mark Magnifico Magsayo ang isa sa pag-asa ng Pilipinas na nagbibigay ng karangalan at pambihirang lakas ang pinapamalas. Subscribe.